Welcome back again guys. So ito, um, nakakuha tayo ng booking ngayon from Lawson dito sa Commerce Ave, papuntang Studio City lang to sa Northgate.
Eh, ma'am.
So malapit lang yung drop off ni customer.
Marlene po. Eh, Marlene. Ay, sige na yung shower cap? Ay, hindi na po. Ito, ma'am. Helmet po. Punta Northgate, ma'am, no? Okay, ma'am.
So ayaw niya mag shower cap. So ano pala, Chinese pala tong si si ma'am, pero marunong siya magtagalog. Ayan.
Okay na po.
So nga guys, uh, hindi na natin nakunan ng video yung pagbaba ni ma'am kanina. So proceed na tayo sa second booking natin from Village Square to T S Cruz lang. So malapit lang yung second booking natin. Nag-message pala kanina si ma'am, ito, itong booking natin na kung pwede raw ba na wag na siya mag-helmet kasi malapit naman, naman daw yung destination niya. So ang sagot ko kay madam is uh, hindi pwede. Kasi talagang hindi talaga pwede. Pag sumakay ka ng motor at nagmotor ka, dapat talaga naka-helmet ka. So mandatory yun eh. So ito na tayo sa pick-up location natin.
Eh po. Meron, ma'am.
Opo, baka. Baka po kasi ma'am, mahuli ako dito. Sige po. Ah, sige po. Okay ma'am. Opo, ma'am. Sige, ma'am. Sige, ma'am. Yeah, kaya po. Okay naman. Kasi yung nakaraan po, ano eh, may harang. Ah, sige ma'am. Sige po.
So yun nga guys, malapit na tayo sa drop off location ni, ni ma'am. So si ma'am is naka-promo to. Naka-promo yung nakuha ni ma'am. So twenty-one pesos na lang yung babayaran ni ma'am na cash. So nagulat din ako eh. Pero kahapon kasi may promo din ako nakuha.
Okay lang po ah. Ma'am, okay ka lang po.
Uh, walang bayad yung na promo nakuha ng customer ko kahapon. So ito na tayo sa destination ni madam.
Dublado. <laughs> Sige ma'am. Okay naman. Ito ma'am. Baka, baka mahulog po. Ay, ito ma'am ah. Ah.
Wait lang sir, baka
Sige ma'am, sige ma'am. Baka mahulog po.
Eh, twenty-one, twenty-one na lang pala, ma'am. Opo. <laughs> Okay lang yan, ma'am. Hmm. Okay, ma'am. Thank you, ma'am. <laughs> Ito, ma'am, baka maiwanan niyo po. Ito. Thank you po.
So guys, hanggang dito na lang ulit. See you next vlog. Salamat!